Thank you po sa inyong lahat. Sige na. Nahihiya ka? Thank you po sa inyong lahat na nag-pray sa akin. Para gumaling ako. Sabihin mo! <laughs> Nahiya daw siya. Nahiya daw siya. Good morning! Good morning, anak. Good morning, guys! Ngayon po is, mauuwi na po kami. Madidischarge na po si Dane dito sa hospital. Inaantay lang namin si Doc po. No? Inaantay namin si Doc para sa discharge niya. Para makalabas na po kami. Kumusta, Dane? Okay ka na? Wala nang masakit sa'yo? Yay! Thank you, Lord. Magaling na si Dane. Na? Uwi na po kami. Galing naman yan. Oh, sabihin mo, thank you po sa inyong lahat. Sige na. Nahihiya ka? Thank you po sa inyong lahat na nag-pray sa akin. Para gumaling ako. Sabihin mo! <laughs> Nahiya daw siya. Nahiya daw siya. And si Papa naman ay inuunti-unti na niyang ilagay sa sasakyan yung mga gamit namin. Yan. <laughs> Ano yun? <laughs> So, ngayon is Friday. Nandito po kami ng Lunes ng madaling araw. Hindi pala. Lunes ng mga hating gabi. Alas dose. Ganon. So, oo. Oo na po. Nakaano kami dito? Apat na araw. Mm, yan o, si Dane, oh. Ligalig na. <laughs> Yan. Uwi na tayo. Makikita mo na ulit si Ate Neri, no? Hmm. Ala, ginawa na niyang laruan. Hmm, lalaro na siya. Lalaro na siya, guys. While waiting kay Doc. <laughs> Hmm. Hmm? Saan ka papunta? Ha? <laughs>
Punta ako kay Dad.
Tuwang-tuwa naman eh. Hmm, saan mo dadalhin yan?
Punta ako kay Daddy.
Diyan ka? Wala. Hindi ka makaakyat sa kama. Dahan-dahan na ka, baka matanggal na naman yung karayom sa paa mo. Huwag na dyan, dito ka lang kasi. Hindi na siya mapakali, oh. Hindi na mapakali ang bata. Ready ka na umuwi? Excited ka na bang umuwi? Opo. Opo.
Mm.
<laughs> Naglalaro na siya, guys. Balik mo dun sa lag- lagayan mo. Tapos akyat ka sa kama. Yan, di okay na yung masyadong malayo na kasi dito ka nakaupo. Yan. Yan, okay na yan?
Money, money.
This is not money, this is water.
Yan. Naantay na lang namin yung aming, ano ba yan? Bill.
Si Bill?
Mm-mm.
Dada Bill?
Daddy, binibilihan tayo ng alcohol.
Si Dane, no, hindi na siya ma, ano,
Binibilihan tayo ng alcohol.
ligalig na.
Sabihin mo, sabihin mo, pabili po ng alcohol.
No. Wala. Tatanggalin na dito. Ikot-ikot dito.
<laughs>
Ako yung nurse, matanggal daw ka, ha?
Sabi ni Doc Ben, okay lang yan na hindi maubos, okay lang naman yan. Pero ano, gusto niyo ubusin niyo? <laughs> Sabi ni Doc. Sabi ko, ha?
Ay, kakapalit lang daw. Kakapalit lang.
Hindi kagabi. Kagabi yan pinalitan. Ay, madaling araw ata yan.
Kagabi.
Sabi ko, wag na daw. <laughs>
Mm-hmm.
Don't
Kunti na lang naman to eh. Oh, nakasil yan.
Mm, okay lang yan.
Dito lang dito.
don't don't.
Ano sabi ni Doc sa'yo kanina, nak? Inom ng?
Inom ng maraming water.
Ano sinabi niya sa'yo? Inom ng? Ano? Ikaw nga magsabi? Inom ng? Ha? Inom ng maraming
Nahihiya
Maraming
water.
ako.
Nahihiya ka? Ba't ka nahihiya?
tanggalin na.
Alisin na. Hmm.
Hmm.
Hindi malalim.
Nak daw malalim, nak. Okay. Yun. Tanggal na. Tanggal na, nak, na. Okay na. Thank you po. Yay! <laughs> um, uwi na tayo.
Alis na?
Tapos na. Yay! Thank you, Lord.
Hala.
Ayan.
Kaya na tali.
Wala nang tali si Dane. Ano?
Pwede na tayo mag-McDo.
Uy! Dadaan tayo McDo? Okay.
Drive-thru na lang si Ate Neri.
Oo, drive-thruhan natin si ate.
Hala, lumabas.
Okay, let's go.
Sige guys.
Uwi na si Dane. Walang naiwan. Tara.
Lupin mo na.
Wala na. Uwi na kami, guys.
Wala ka naiwan. Sa drawer mo dyan.
<laughs> Tuwang-tuwa paglabas. Tuwang-tuwa paglabas si Dane. <laughs> Ang batang to.
Ay, tubig. Kanino yan?
Wala yan, hindi yan sa atin.
Mami, oh.
Opo, kay Doc. Ay, isang mes, isang, isang kama. Tuwang-tuwa bata, oh.
Ha?
Tuwang-tuwa ikaw. Antayin natin si Papa. <laughs> Uwi na tayo? Wala na? Okay, let's go.
Bye-bye na, room. Bye-bye for room four oh one.
Puro. <laughs> Ah, tara na, tara. Tara na. Yehey, uwi na po kami.
Oh, bago tayo magkahiwalay-hiwalay, saan sino tumambay? Music Lab o park?
Kinuha ni Papa yung sasakyan doon, no? Nandun si Papa. Kinuha niya yung sasakyan.
Pwede lumabas ko. Oh, Music Lab.
Antayin na lang namin.
Okay, Music Lab. Okay, Music Lab. Oh.
Mm, yan. Init na? Init? Oy.
Kita-kits London. Ikaw, wala kang... Siya, siya ang gusto mo, siya nang ay sorry. Siya nang inggit sa'yo, hindi kami.
Hi. Diyan si Papa sa likod natin, oh. Uy, apat na araw nakakulong sa loob, eh, no? Sa wakas, makakauwi na, no? Yay! Saan tayo dadaan? Dadaan tayo ng... Saan tayo dadaan? Ng? McDo. McDo sa Jollibee. <laughs> Andun si Papa eh. Sige po, dadaan kami sa McDo daw. Chicken.
Hi guys! Dane is home na po. Dito na po kami sa bahay.
Baguhan si Dane sa bahay.
<laughs> Pinawisan na, no?
Napapawisan na.
Walang aircon. Ayan, puro aircon dun sa hospital eh, no? Yan, nag-take out kami ng chicken, ng manok ni Ma, ni Ma, ni Neri. Kain tayo guys. Chicken fillet akin. Sa kanilang dalawa ay chicken. Bakit ka nakasimango at nakamalungkot? Ha? Why? Kasi? Bakit? <laughs> Bakit? Bakit? Init? Init eh. Init guys. Kain muna guys. Salamat po. Kakain muna kami ng chicken. Oh. Ayan, let's pray. Okay. Ano, susubuan kita na? Okay, let's eat. Mm. Kain kami ng chicken. Magkamay ka, hindi? Susubuan na lang kita. Masakit pa kamay mo. Sige. Pagkatapos namin kumain ay mag-tutor si Ate Neri. One hour lang naman yun. Tapos saka natin gagawin yung... Uh, anong gagawin? Edit? Edit ulit?
Alam mo, basta merong sa nasa kotse.
Hindi naman edit. Yan. Tulong.
Sinabaw mo na.
Tutulungan ko daw si Ate Neri gumawa ng kanyang assignment. Mm-hmm. Gusto mo balat or laman? Balat. Ah, laman.
Laman.
Okay. Ayan guys, kain, kain muna kami guys. Bye-bye. Si Papa nag-ayos pa ng sasakyan eh. Mm, ano po?
Mami! Inilaglag ng rabbit.
Eh, nilaglag ng rabbit yung cellphone? Ano ba yan? Ah, bye-bye ka na kay bye-bye guys. Kain po.